First time? Ah, first time naman magdede mag-isa, oh. Ay, ano ba yan?
One hand.
Hindi pwede. Mahal, alisin mo naman yung kamay mo dyan. <laughs> Ay, ang galing naman, oh. Sige na, baby ko. Good night.
Bitin pa.
Tulog na.
Good night. Nabitin ka sa milk. Hindi na dede niya kasi kakade. Naubos niya na yan eh. Paano nang gagawin mo niyan?
Mga tulog-tulog na lang. Hindi na yan ano.
Napadede.
Hindi na yan masyado.
Napadede na ni nanay.
Yan ay basta ilagay lang dyan. Basta kulungin lang yan dyan ah.
Apo. Buti na lang, tignan mo, oh, gumaling agad, oh.
Mm.
Sa Miramin. Buti nga nakaligo ako. Plinastikan ko.
Kain naman at kita mapunta sa Victoria.
Sakit. Kain na.
Ano bang araw ngayon?
Sabado.
Wala naman akong tupad.
Sabado man din ngayon.
Kain na para habang wala pang ulan ay makaalis kayo ni nanay.
Manguha pati kita ng kangkong at saka ng kuwan. Ano man din mga rabbit ay nabigyan ko ng mga damo-damo. Eh, yan, laki man din niya. Oh, laki na siya.